Dito po Guys, makikita niyo po yung
kami. sa aming
ilog po, guys. Yan po ay yung Pasko namin, guys.
napakagandang Supporter.
Yan po.
Kaya po,
yung Pasko namin ay dun sa Yugo Uno.
Pasko. Shout out.
Bagamat ganun, guys, ay kami po ay pumupunta.
Excited po kami.
Kahit malalim ang ilog, guys.
Ito po kanina, guys, yung dalawang nilublob sa ilog.
Ito Mga kababayan namin.
Doon baga sa malalim.
Diyan po tatawid po kami.
Yan po yung aming mga membro.
Malaking bahagi, guys.
Talagang masaya pagdating sa Pasko.
kinabukasan po ay umalis po Papuntang Pasko, guys. Yan po. Dahil po nakasakay ng kabayo, guys. Yan, shoutout nga pala sa hindi pa nakaranas dito. Tumatawid ng ilog, guys, oh.
Kaya po, guys, tatawid na sila.
Lalim. Yung mga bata pa, guys. Yung kabayo, guys, oh, tumawid kaagad. Oh, nahila tuloy yung may-ari.
Malalim po.
Diyan, guys. Yun, tumalon yung isa.
Ganyan po kahirap sa aming pagtawid ng ilog.
Guys, i-share nyo naman po, guys, at pasyalin nyo rin po yung aking Facebook page at YouTube. Paki-share at i-like po, guys. Ang dami po namin dyan, guys. Halos isang baryo po kami na umalis galing labo, guys.
Malalim.
Yan po, guys. Ang lalim ng ilog, guys. Mga bata, oh.
Talagang sobrang ingay.
Diyan po kami ay tumawid, guys. Oh, grabe, oh.
Kalimutan mo yun.
Ayan. Napaka-social naman ng mga ganyan po, guys, sa amin pag malaking baha. Talagang tulong-tulong po kami patawid. At yung, yan po. Talaga naman, grabe, oh.
Malalim ang aming tinatawiran.
Oh.
Castro! Limuso araw! Castro!